Guys, ito yung ano, ah, kasabihan, yung bang ah, ah, sinumpaang ah, tungkulin. Ayan, ito kasi yung ah, sinumpaang tungkulin ko sa aking ah, kumpanya. So bawal <laughs> bawal umayaw, bawal magreklamo, walang ibang gagawa kundi ako. Kaya umulan, umaraw, uminit, kahit pa nga bagyo. Minsan may nararamdaman pa sa katawan, pero go. Ganun talaga. Kasi trabaho yan eh. So, ang ah, nature kasi ng trabaho ko is ah, minsan ay ah, rush. Ah, naghahabol ng oras. So, yan. Kailangan marunong ka dumiskarte. Hindi ka po pwede. Yun nga, hindi nga ako po pwedeng magreklamo. Kasi nga, ah, ako lang din ang gagawa niyan. Magrereklamo ako, ganun din, ako pa din. So, yun talaga. So, share ko lang din yan. So, matagal na rin ako sa trabaho ko. Hindi bago sa akin to. Minsan pa nga, ah, bagyo, sinusuong ko, hating gabi. Kasi may mga ganun talagang sitwasyon, hindi maiwasan. Ganun talaga. So, bago ako nakapasok dito sa trabahong ito ay, ah, tawag dito, ah, sinabi naman sa akin na may ganong sitwasyon talaga. So, yun talaga, di nga maiwasan. Ay sa tuwing nagkakaganito ay yun na lang ang aking pinanghahawakan, yung sinasabi sa akin na may mga ganitong sitwasyon. So, hindi kailangan mainis kasi nagmumotor. Baka mamaya, di ba, sa sobrang inis, madisgrasya pa. So, nagmumotor, baha, malakas ang ulan. Guys, yung baha sa motor, delikado naman talaga kasi baka tumirik yung motor. So, kailangan marunong ka rin dumiskarte. Hindi po pwedeng ah, basta-basta ka susugod sa baha na hindi mo alam kung ikaw ba'y makakatuloy pa. So, kailangan mo rin dumiskarte. Ayan. Isang bayan pa lang yan. Ah, tinahak natin pero ganyan na. So yan, nasa Cabuyao pala ako niyan. And then papunta ako ng Lipa. Ah, nakarating naman ako.
Ayun nga lang, dahan-dahan lang din kasi halos ano, zero visibility. Yeah, ano ba, tama ba yung sinabi ko? Yung bang tipong uh, wala ka nang makita sa daan. So kung napapansin niyo, mga nakailaw yung mga nakakasalubong natin kasi nga ay uh, madilim. Malakas kasi ang uh, ulan. Tsaka medyo baha na rin sa daan. Kaya talagang doble ingat sa pagmamaneho. Tsaka nakabukas din yung ating uh, L E D light dyan, yung malakas para at least kita rin tayo. Hindi tayo basta-basta masasalubong. Ayan. Medyo talaga namang pag napupunta ako sa medyo malalim na parte ng uh, tubig ay tumitilamsik pataas yung ano tubig. Kaya minsan ay biglaang uh, minor din ako. So marami naman kasabay dyan. Yun, ano yan, uh, guys. Sa intro naman is ando naman yung petsa. Pero sasabihin ko pa rin, July eighteen, twenty twenty-four. So nakita naman, nakita ko naman na may ano, may uh, alert na heavy rainfall. So yun nga siya, natsimpuhan ko.